Sana all.
Sorry po, pasensya niyo na po ang bigay ko at ari po, may bigay po kayo ng 1,000 pesos. Salamat. Merry Christmas po. Ang bigat pala nito.
Thank you.
Merry Christmas po. Pasensya niyo na po ang aming bigay. Po. Merry Christmas po. Thank you. Merry Christmas po. Oh, ang bigat. <laughs> Ari po, Merry Christmas.
Salamat, Tutay.
Thank you po.
Thank you very much.
Merry Christmas po. Merry Christmas.
Kuya Glenn, ha?
Hi guys! Ngayong araw nga pala ay may pupuntahan tayo. Syempre, pupunta tayo ng Calatagan. Kasi nga mag-harvest kami o magpuputi kami ng mga gulay. At doon din nakatira ang mga tita. Kaya samahan niyo muna ako. Grabe, aabutin yata kami ng dilim din eh. Kasi nga nag-aantay kami ng bus. Aba, aba, after mga 15 to 20 minutes, nandiyan na yung bus, oh. Bali, Nasugbu nga pala ang sasakyan naming bus para diretso ng Walter Mart Balayan. Ay nako, naka-standing ovation na naman kami din eh. Ay labasan nga pala ng mga estudyante ngayong araw eh. Kaya pala laging puno ang bus din eh. Sinundo nga rin pala kami ng kuya. Kasi nga sobrang layo pa ng kanila. Tapos maya-maya pa nga laang, eto na nga at kami ay nagpuputi na ng ampalaya. Tingnan nyo naman oh, sobrang dami ng bunga. Tama nga ang sinabi nila, kapag may itinanim, may aanihin. Sakto pala ang pitas namin kasi sobrang mahal pala ng kilo nito. Naabot daw ng 1.7 isang bundle. Kayo ba, mahilig din ba kayo sa ampalaya? Kumakain din ba kayo nito? Anong gusto nyong luto kapag ampalaya ang ulam? Mag-comment nga kayo. Siya, eto na nga, mimitas na nga pala kami. At aray, i-deliver pa sa may Lian, Batangas. Diba sobrang layo ng pinagde-deliveran nito? Kung kayo ay taga Balayan at Lian, Batangas, mag-comment lang kayo dito kung gusto nyong magpa-deliver ng ampalaya. Meron din talong, okra at sili. Kami na mismo magdi-deliver ha. Pero sa ngayon, mamitas muna tayo.
At dito nga sa part na to, hinihiwalay nga pala namin ng malalaki at saka maliliit. Kasi magkaiba ang price na yun, di ba? Kung may ampalaya, aba, may talong din din eh. Hinihiwalay nga din pala namin ng mga reject. After nga pala namin mamitas ng talong at saka ampalaya, pupunta nga pala muna kami ng Dali. Kasama ko nga pala ang aking pinsan na si Kaiser. Hi, Kaiser. O, di ba? Sobrang pogi ng batang are. Ba naman, manang-mana sa akin. Kaya nga pala kami pupunta ng Dali kasi mamimigay kami ng grocery at bigas dini sa may Calatagan. Dini lang yan malapit sa aming mga tita. Abay, sana makatulong po itong konting grocery at bigas sa inyo. Pagpasensyahan nyo na po at ito lang po ang nakayanan namin. Wala pa kasing budget. Kayo po yung inuna namin mabigyan kasi pumili po talaga kami na mabibigyan ng konting tulong. Ay sana po maging masaya po kayo sa konting tulong na ito. Salamat po. Finally, pauwi na nga pala kami. Pero nakalimutan naming bumili ng mga bigas. Ang akala ko talaga nung una, tatlong bahay lang yung nandoon sa mga tita. Eh, marami pala sila. Aabutin pala ng mga 11 na bahay doon. Ay nako, palabisan na natin ate. Gawin na po natin 15 yan. 15 piraso ng tig 5 kilong bigas. Aba, aba, para naman akong tatakbo ditong congressman at mayor eh. May pabigas naman tayo sa mga tao din sa may Calatagan eh. Next time, mas marami pa dyan ang maibibigay ko. Basta wag niyong kalimutang mag-like, share, and subscribe ng mga video ko. At mga videos namin nila Aling Maliit, Sakmo, Hana at ng pamilya ko. O, siya, hakot muna ng bigas, 15 piraso ha, baka magkulang kay sir. Bilangin mo yan. Sana talaga matuwa yung pagbibigyan namin. Bale, yung grocery nga pala na binili namin sa Dali ay para sa isang tao lang. Opo, mag-isa lang po siyang nakatira dun sa isang bahay. Mamaya makikita niyo kung anong itsura ng bahay nila. Sa ngayon, umuwi na tayo. Nga pala, hindi pala nila alam na bibigyan ko sila ng mga bigas at groceries. Kaya makikita niyo yung reaction nila mamaya. Huy! So, eto na nga pala yung pinamili namin, guys. Yung isang kahon nga pala na dala ko ay para sa isang tao laang. Ay senior citizen na, kaya bibigyan natin ng konting grocery para hindi na siya mamroblema doon sa pang Noche Buena, 'di ba? Sana makatulong po. May bibigay po kami, konting papasko kay Lola Une. Saan ka po ang daan?
Dini po.
Dini na. Ito po ay konting papasko lang po sa inyo.
Simple.
Kapalit daw po yung kalapati.
<laughs> Sabay kaya.
<laughs> Ito po.
Huli ka.
Huli daw naman ikaw eh.
Hindi lang ako maalam humuli.
Tsaka po itong konting grocery po.
Diba?
Ha?
Tama na siya. Kompleto na po yan.
Sana all.
May pang-spaghetti na po kayo. <laughs> Sa Pasko.
Para sa bagong taon.
Salamat! Aba,
Opo.
Ah.
Tapos marami pong kape yan tsaka asukal.
at may
2 kilong asukal.
pa-vlogger sa akin si Tutoy.
<laughs>
Sana all.
Tutoy, may litrato ka doon.
Ay, lahat.
Pumasok ka din. Ay, kita.
Nga, nako talaga.
<laughs>
Iyak.
Naiyak na siya.
Yeah!
No.
Saan nga po?
Ha?
Kita.
Ay, sa panahon yun eh, hindi.
Ah, ito pala yung litrato ko. Yung nawawala. Sabi ko kasi nung kasal ni Robic, ay sabi ko, ala, nasaan? Nawawala yung litrato ko. <laughs> Kulang ng isa. Ito pala. Ito pala yung litrato.
Ay.
Sorry po, pasensya niyo na po ang bigay ko at ari po, may bigay po kayo ng 1,000 pesos.
Salamat kat may bigay ka sa akin. Ay, salamat.
Ako mapuko ah.
<laughs>
Napapaiyak kapag mga gayaan.
Po, papasko ko po. Wag na po kayong umiyak. Naiyak pa naman si Lola Uni eh.
Paano na ba ako bilang pamasko na ganagang aga?
<laughs>
Paparito kay Tutoy sa akin dito.
Ay, sige po. Ano pong meron?
Isang taon, isang taon ng lolo.
Isang taon ng tiyo. Sa 14 po.
Ah, sige. Ah, sige. Merry Christmas po.
Thank you.
Kayo ang napili, Tia Uni, dito sa atin. <laughs> Sabi ko kayo na lang.
Apo. Merry Christmas po.
Salamat.
Mamimigay po kami ng bigas dito.
Hindi ni sa atin.
Po, tag 5 kilong bigas po dito.
Tigpa 5 kilos.
Para meron po ang lahat.
Mukha lang akong walang plano sa buhay.
Ah, sige po.
Salamat, maraming maraming salamat sa inyo, Tutoy na.
Merry Christmas po. Merry Christmas po.
Ate Uni, kami papan nila.
Ay, siya huli ng kalapate. Hindi ako maalam mamuli.
<laughs> Hindi po, joke, joke lang po. <laughs> Sige po, thank you po. Kami po.
Pagbalik mo ulit, bago ko magdala.
Ah, sige po. Na po kami.
Ito po kami at magpapamigay po kami ng advance Christmas.
Mamigay na po kami ng bigas. Dito. Akala ko konti ang bahay dito, guys. Yung pala marami din. Akala ko yung mga tatlo lang. Yung pala yung nasa pinakasulok-sulukan ng mundo.
Nasa sulok.
<laughs> Kaya pupuntahan namin.
Kaya di ba kita na dako?
Iboto niyo po akong congressman susunod na kongreso.
Sabay ganun.
<laughs> Tatakbo pala ako dito, congressman. <laughs> Sa Calatagan.
Mapapagod ka, Glenn. Magbiyahe ka na lang para hindi ka mapagod sa pagtakbo.
<laughs> Po, ari po. Hello po, Merry Christmas po. Ang bigat pala nito.
Thank you.
Merry Christmas po. Pasensya niyo na po ang aming bigay. Thank you po.
Dito tayo natutoy sa taas.
Po, Merry Christmas po.
Hindi ko alam
Hello, mga bata.
Doon tayo sa taas.
Tutor po kami ni Ate Tess.
<laughs> Kakapagod pala dito naman. Namamasko po.
Sel! Wala yata tao.
Wala, walang tao. Walang tao din eh.
Sel!
Ari po, Merry Christmas. Ito pang isa, kanino po? Yun na po.
Ate Sel, si Glenn pala yung anak ni Kwan.
Merry Christmas po.
Ah, Kuya Glier.
Nino? Ah, salamat,
Si Teresa.
Thank you po, thank you po.
Tutay. Thank you very much.
<laughs> Thank you din po.
Salamat ang aking mga anong tawag dito? Pamangkin nag-aaray, apaw. Apaw.
Apo, apo, hello po. <laughs> Merry Christmas po.
Salamat ng maraming maraming.
Oh.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Ba, masarap ito.
Merry Christmas po. Oh, ang bigat. <laughs> Merry Christmas po.
Sabi mo, papasko ng Kuya Glenn, ha?
Sa Merry Christmas.
Oh, sabi mo,
Sa 19 na ulit ang ay, mga 20.
ah, pupunta sa bahay ha, sa 20 may palarong Kuya Glenn.
Ha? <laughs> Sa mga bata.
Isa.
Tao po.
Opo. Katukin mo.
Tao po. Ala, katukin natin.
Katukin mo.
Namamasko po. Ayun, si Kuya Kario.
Bakit?
Oh, Kuya Karya, ari daw. Ayan, ito.
Ano yan?
O di, pangkain.
Pangkain.
Advance, advance pamasko.
<laughs>
The supplies. Thank you, salamat.
Merry Christmas po. Bless mo na.
Happy New Year. Sawa ang Diyos.
Thank you po.
Okay.
May tao po dito?
Wala din yung tao, Kuya Karya.
Kanina meron na eh.
Wala.
Baka umalis.
Sayang.
Okay, salamat.
Aba, thank you po. Alam, ganda ng ala, ala, papasukin pa ang bahay eh.
Nakala.
Pahabilin na lang doon.
Kuya Karya!
Sabihin mo ibigay na lang.
Pabigay na lang na rin kay Mean.
Ah.
Sabi niyo ibigay papasko ni Glenn, advance.
Dapat ka.
Yes.
<laughs>
Salamat.
Ano kayo sa ano sa hindi.
May aso na nangagat. Hangga oh.
Hindi.
Hello po. Namamasko po.
Ano, ayuda?
<laughs> Ayuda. <laughs> Merry Christmas po.
Baka makita kami sa vlog.
Merry Christmas po.
Salamat!
Bye po.
Salamat! Kita ka sa vlog.
<laughs>
Ha? May kita ka sa
Ay, nakapalo ako ha.
Naka-short palo ka.
Di ko na-expect na ang dami palang bahay din sa part na to. Deserve nyo po yan, kaya maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawang sumuporta. Merry Christmas and Happy New Year!